Ito talaga mga kaibigan ay gamit na gamit, lalo na sa panahon ngayon. Tag bagyo, walang kuryente, mga ganyan. Gamit na gamit talaga siya. So ito po mga kaibigan, uh, ginamit namin since seven P M Tapos ngayon, ang oras ngayon ay nasa four in the morning na tayo. Ayan, ginagamit namin siya. Simula pala alas dos kahapon, Sunday, wala nang ilaw. So ito, nagamit namin from seven P M And at ang kagandahan, dahil mayroon tayo nito, maliban sa, syempre, pwede ka mag-charge, charge mo yung phone mo dito. Ito naman, sina-charge ko ngayon ang ating uh, chargeable uh, bulb dyan. At syempre, ang wifi natin. Nga pala mga friends, itong, itong wire na ito, hindi siya kasama ha. You have to buy this uh, separately. So, magawa din ako dito ng video para mas mabilis nyo makita kung gusto nyo din. So, ayan, di ba? So, kahit walang ilaw, meron pa rin tayong wifi dahil dito sa ating mga ininvest. And this is worth buying talaga mga kaibigan kasi talagang gamit na gamit talaga siya sa panahon na ganito. So, yun lang, shinare ko lang ulit sa inyo. Ayan mga friends, check nyo po ang link dyan sa baba.